Ako po'y nananawagan kay Sir Raffy Tulfo na makauwi na po ng Pilipinas dahil po ginahasa ako ng aking anak ng aking amo at pinagbantaan po akong patayin.
Ah. Opo.
Saka ang sabi po sa akin na kukuha daw po sila ng katulong na maitim at utusan po na ako'y patayin. Tulungan niyo po ako makauwi ng Pilipinas. Dila, dinala po ako nila dito sa agency ng ibang lahi. Hindi po ito ang aking agency. Please lang po. Kukunin na po ako ng amo ko mamayang two P M para idalhin daw po sa agency ko sa Riyadh. Please lang po, kunin niyo na po ako agad dito.
Gerald, no, ayun yung kapatid mo si Genevieve, no?
Opo.
Ah, uh, kailan niya sinend yung video na to?
Ngayon lang po sinend niya itong opo.
Kaningin lang. Okay. So medyo nagmamadali pala tayo kasi two P M, ano? Teka, ah, uh, kailan um, kailan ba pumunta sa sa ibang bansa si Miss Genevieve?
Bale po sir, nung pumunta po siya nung nine months na po ata siya ngayon po kasi pang dalawang amo niya na po yung ano, employer niya po.
Nine months. Okay. Kailan kayo nasabihan na, kailan siya nagsumbong sa inyo na ganun nga yung ginagawa sa kanya doon?
Nung December mga ten po, ganun po.
Nito, nito lang. Nito lang.
Opo.
Genevieve, magandang hapon.
Hello po, sir.
Oo. Genevieve, naririnig mo ako?
Yes, sir.
Okay. Uh, Genevieve, uh, nakita namin yung video mo, no, na sinend mo. Andito yung kapatid mo si Gerald sa studio. Genevieve, kailan ka pa naandyan? Sa Dammam?
Um, dito po sa Dammam po, um, July eighteen po ako dinal dito napunta. Pero March thirteen po ako dumating dito sa Saudi.
Ah, okay. So, na- nailipat ka after three months.
Opo, pangalawang employer ko po ito.
Ano? Okay. Ah, uh, so, sino yung sa inaakusahan mo ng halay sa'yo? Uh, pang, sa kaninong employer ito? Pang ilan?
Ako, ako po, sir, anak ng amo ko po.
Ah, uh, pang, pang ilan? Pang ilang amo? Yung una o yung pangalawa na?
Pangalawa po.
Yung pangalawa na. Kailan nagsimula to?
Um, nung November nine po, ginahasa po ako.
Hmm. Okay. Uh, nung nangyari to, lumapit ka ba kagad sa ano mo? Sa agency mo?
November eleven po, nagchat na po ako sa agency ko na uuwi na po ako.
Okay.
Kasi November five po, nagkasakit po ako. Nagsuka, nagtae ako. Tapos mahina po ako noon, pumasok po yung amo ko sa kwarto ko. Doon niya po ako ginahasa.
Hmm.
Tapos November eleven po, nagsuka, nagtae po ulit ako.
Hmm. Hindi ka man lang pina-check up?
Meron po yung una, pina-check up po ako.
Mm.
Pero yung pangalawa na po, hindi na po.
Okay. Sige. Uh, sabi mo anak to ng employee ng amo mo, no? Nagsabi ka ba sa amo mo na ganito yung ginawa sa'yo?
Yes po. Meron, nagsabi na po ako nung kinulong ako kasi gusto ko po sanang umuwi na lang na wala nang nakakaalam dahil nga po Ganito nga po, kas malaki pong kaso ito.
Okay.
Ang alam ko po talaga na matagal ito. Kaya gusto ko po sana umuwi na lang para makasama ko yung mga pamilya ko.
Hmm. Anong Ah, anong sabi sa iyo ng ano mo, ng agency mo, yung Simso International Services Incorporated?
Gumagawa na po sila ng paraan ngayon na kunin ako dito. Pero sa twenty-five pa daw po ako kunin.
Hmm, sige.
Eh, yung amo ko po, mamaya nandito na at kukunin daw po ako.
Sige, kausapin natin ito, andito sa kabilang linya natin, no, si Miss Normie Rom ng Simso International Services Incorporated. Tanungin natin sila. Ah, Miss Normie, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Yes, Miss Normie, ah, sabi po ng O F W natin, no, si Miss Genevieve Oliveros, nag, nag-communicate daw po siya sa inyo na gusto na niyang umuwi dahil unang-una nagkaroon siya ng sakit tapos umabot pa sa punto na siya ay nahalay ng kanyang, ng anak ng kanyang amo.
Yes po. Yes po.
Ano na ho ba ang action na ginagawa natin dito?
Actually, sir, ah, lately lang kasi siya nagsabi na ginahasa siya. Pero nung first na complain niya, action na naman yun, napa-check up siya. Pero yung pag, yung ni-rape kasi siya, sir, yun yung lately lang niya sinabi sa amin. Yun din, yun din yung time na nag bakit siya nagsabi na pang-anim daw ka beses, ba't ngayon lang siya nagsabi? But nung first pa lang, ba't hindi siya nagsabi sa amin?
Ma'am, kailan po nag-communicate sa kanila na ayun nga, na may na nahalay si si Miss Genevieve doon?
Ah, nagsabi siya sa akin, sir, is December nine or December four. I'm not sure, sir. Basta a bit ngayon po, this, this month lang po, December.
December nine, nagsabi sa inyo. Uh, were there actions taken nung sinabi po sa kanila ng December nine?
Yes, yes po. Yes, sir. Yes, sir. Na, nasabi po namin dyan sa F R E namin at, uh, at nato din po sila kasi nga malaking accusation daw po yun kasi nga rape case po yan. Kaya nag-complain po yung F R E natin doon sa Polo regard ay laban sa employer niya.
Hmm. But right now, ma'am, right now, meron ho bang ginawa tayo para ma-ensure ang safety ni Miss Genevieve Oliveros doon?
Yes, sir. Ay pupull out sana yan siya dyan sa bahay ng employer niya. Kaya lang, yung employer niya, dinala siya sa ibang agency dyan sa Dammam. Kaya ngayon, ang update ng F R E natin is sa December twenty-five, ipipick up yan si Genevieve dyan sa agency na dinala ng employer niya. Kaya lang, December twenty-five pa po yung schedule ng ano po, kasama po ng welfare officer ng Polo po doon.
Hindi ba natin pwedeng mapabalisan yan? Especially, ito yan, oh, uh, sabi ni Miss Genevieve, kukunin na naman yata siya. Mukhang iikot siya.
Hindi po, sir, hindi po sir. Kasi nga nakakausap din po ng F R E namin doon ang agency dyan. Na hindi siya, hindi siya sasama.
Oh.
At nakipag-communicate po yan si Genevieve sa F R E natin dyan sa Saudi.
Okay. Paano natin masisecure, ma'am? Kasi ito, ang sinasabi, ang concern ni Miss Genevieve, eh, nga, kukunin siya today. Parating daw ang amo niya dyan today.
Na din niya sa akin kahapon na kukunin siya ng employer kahapon ng alas dos. Eh, hindi naman po nangyari. Parang Hmm, parang tinatakot lang po siya, sir.
Opo, pero mahaba pa.
Parang ganun lang po.
Okay. Pero ang, ang latest news is December twenty-five pa. That is on Monday pa.
Yes po, sir. Kasi schedule na binigay ng welfare officer po ng Polo doon, sir.
Mm. So wala tayong magagawa para to secure man lang the safety of Miss Genevieve, especially may ganto na.
Yun po yung
Ah, hello po, sir. Ano po, nakausap na po ng agency namin sa Saudi, yung agency na pinadalhan ni worker. And then they assure po naman na hindi po nila ipapakuha si worker sa ibalik or sa employer.
Hmm. Question lang ma'am, no? Kung December nine pa to, bakit sobrang tagal ng ano ng action para at least man lang ma- maipauwi na? Kung as, as early as November pala, like yun na, as early as November pala, nagsabi na na may sakit na siya.
Yung time po na nagsabi siya, sir, na ano po, na may sakit siya, pinatawagan po namin yung employer niya sa F R E namin doon sa Saudi at napacheck up po yan siya. Tapos nabigyan po ng mga gamot.
Uh, diretso na tayo kay Attorney Sherlyn Malonzo, ang director ng Director for Operations ng O W A. Uh, Attorney Shirley, uh, Sherilyn Malonzo, magandang hapon po.
Magandang hapon po, attorney.
Apo, uh, Attorney, eto nga po, meron tayong O F W sa sa Dammam. Ang allegations po ay may sakit daw ho siya at bukod doon ay na, siya ay nahalay. Paano po ba magandang gawin natin dito para mapauwi na dahil gusto na lang umuwi?
Sige po. Ipo-coordinate po namin kaagad po to sa aming ah, officials po sa M W O. And of course, imo-monitor namin yung action taken din or ah, gagawin din ng kanyang P R A po, na which is kausap naman natin on air right now po.
Hmm. Okay, okay. So, ang sabi po kasi is ano daw eh, ang sabi ng agency itself, December twenty-five pa daw po mapapapuntahan. But I'm quite concerned kasi po, especially may ganto na tayo, may lumabas na siya. Uh, yun po, yung safety po ng ating uh, O F W.
Sige, rest assured po, attorney, na ngayon po ah, ay pagkababa po nito, tatawagan kaagad po namin yung aming welfare officer po. At ipaparating po namin yung urgency po.
Okay po. Okay po. Uh, hopefully, sana umabot pa, umabot before Christmas na andito na si Miss Genevieve, ano?
So, gagawin po natin lahat po ng ah, makakaya po namin.
Yes po. Sige po. Um, maraming maraming salamat po, Attorney Sherilyn Malonzo. Happy holidays po sa inyo at mabuhay po kayo sa pagtulong sa amin at sa ating mga O F W po.
Happy holidays po.
Apo, thank you po. So, okay. Um, Madam Genevieve, narinig nyo naman yung usapan as to your agency, December twenty-five. Pero sinabihan tayo ng O W A ni Attorney Sherilyn Malonzo that they will try our be- they will try their best na before December twenty-five, maipauwi na kayo dito. Hopefully dito na kayo magpasko, no? Okay?
Opo.
Kasi yan nga, uh, itatawagan ni Attorney Sherilyn yung mga...
Sir, kukunin niyo po kasi ako mamaya.
Ano po yun, ma'am?
Nakausap ko po ang agency ng, kakausap ko po yung agency dito na ibibigay daw po ako. May video ako na sinend na nag-voice call yung agency dito na ibibigay daw ako ngayong alas dos po dito.
Okay. Ma'am, parating naman na po ang tulong uh, dyan po sa inyo. Um, ngayon po, kausap na po ni Rose si Attorney Sherilyn Malonzo para po um, maibigay na po lahat ng detalye, lalo na po yung kinaroroonan po ninyo. Huwag po kayong mag-alala, ma'am. Um, we will make sure, ma'am, na safe po kayong makakauwi po dito po sa Pinas po.
At nakabantay naman din sa inyo yung agency ninyo.
Yes.
If any, makikipagtulungan kami para mas mapabilis pa kung ano man. Okay po yan, Ma'am Genevieve?
Sana nga po maunahan nila yung amo ko po.
Apo, ah, ano naman na, nasabi naman na natin sa kanila yung concern nyo na we are uh, we are in a race against time, ano, with your with your employer.
Wag, opo.
So, don't worry, naka nakaradyo na po yan, alam na nila. At tinataw- tatawagan na po yung mga kinauukulan dyan to ensure that you are safe hanggang sa makauwi po kayo dito. Okay po yan, Ma'am Genevieve?
Sige po, sir.
Okay.
Opo.
Sir, palakasin niyo na lang po yung loob ng...
Ah, baka may message ka sa kapatid mo.
Ate, patatagin mo na lang yung loob mo at makakauwi ka rin at makakasama ka rin namin sa Pasko.
Oo, ding. Sana nga makauwi na talaga ako. Kasi binabantaan na ako dito na patayin ako eh. Yung may kasama po ako dun sa bahay ng amo ko. Nadadamay na rin po siya, sir. Kaya sana rin po makauwi na rin siya.
Sige, siguro kunin na lang namin yung details off air para madamay na rin sa, sa tawag sa sumbong natin. Okay?
Yes po. Sige po. Ma'am uh, Genevieve, wag niyo po...
Yes, sir. Kasi yung asawa niya po tumatawag sa akin.
Opo. Palakasin niyo lang yung loob niyo, ma'am. Wag niyo pong ibababa yung linya.
Parating na po ang tulong. Opo.
Opo. Kaya kakausapin din po kayo ng staff po namin, Ma'am Genevieve, ha? Okay. Ingat po kayo, ma'am.
Sige po.
Ingat po. Sir, uh, Sir Gerald, kausapin ko po kayo sa kabilang studio.
I-coordinate po natin yan. Hopefully, hopefully before Christmas umab- umabot. Ano, ah,
Sana po.
Okay po.
Ha?
we'll pray na umabot before Christmas. Pero yun nga, uh, we got the ano naman, the confirmation of uh, Attorney Sherilyn Malonzo, the Director for Operations ng O W A, that they will do everything, no, para maka maiuwi ka agad. Okay?
Okay po.
Salamat po, Sir Gerald and uh, Ma'am Genevieve.
Sige po.
Salamat din po.
Maraming salamat po at magandang hapon po.